Hello Bes! Welcome again, and ito ang ating lulutuin, yung ginataang sitaw with prawn. Ayan po, meron tayong bawang at sibuyas, coconut milk, and dilis. Itong dilis na to, bali tira siya kagabi na ulam namin for dinner. So ito ay dadagdag ko na, isasahog ko na para masarap siya. Kasi kung wala kang bagoong or alamang, pwede na tong dilis na to. Ayan bes, kumuha na ako ng mga ilang piraso dyan para i-cut siya na sabay-sabay ng same length.
Pwede rin yung
Gamitin yung mga kamay para putol-putulin isa-isa yung sitaw or o kaya gamitin nyo na lang yung kutsilyo para mas madali. Bahala na kayo mga bes kung mga ilang piraso na sitaw ang gusto nyong pagsabay-sabay na i-cut. Ang ginamit ko pala ditong gata yung ano na nasa Tetra Pak.
At syempre,
Kung gusto nyo rin yung maanghang, you can add on. Naglagay din na kasi ako dyan ng dalawang sili and labuyo para may konting anghang. So ito ba yung ating lulutuan. Nilagay ko na rin yung ating gata habang umiinit yung ating lutuan. At nilagay ko na rin yung ating bawang at sibuyas. Mix ko lang siya. Nilagay ko na rin yung ating dilis na nalutuin sabay-sabay, pati yung ating coconut milk. Naglagay na rin ako ng ating salt. Mix ko sila. Alam niyo best, ito yung pinapalabas yung mantika ng coconut milk. After that, nilagay ko rin yung ating prawn para sabay ng maluto siya ng konti or half cook. Tapos yan, lagay natin yung ating sitaw. And lahat na inubos ko na rin siya. O, diba? Liit ng aking lutuan. Pero okay lang yan, carry lang yan. Ang importante is maluluto natin yan dyan. Diba? So, ayan, minix ko lang yung sitaw at yung prawn para naman makover siya. Nilagay ko rin yung ating sili at konting at yung natirang gata na hindi natin inubos kanina. So, ayan po ang ating pang-pinali. At niluto ko pa siya together with the veggie and the prawn for 5 to 10 minutes. Ayan po, luto na yung ating gulay. Siyempre, I switch off na yung ating kalan. Thank you, Bes, sa inyong pagsuporta and God bless you all.